Magandang umaga sa inyong mga kamannalon. Ito, first vlog ko na naman kasi matagal kong pinag-ipunan ang cellphone. Wala akong pambili. Ito, nag-alaga ako ng baboy pero hindi ako ang may-ari. Ito, inahin. Nag-rebreed lang kahapon. Ito naman, patining na walo. Nasa 3 months na ito. Hindi ako ang may-ari nito. Ako lang nagbabantay. Ito naman, anim. Na 1 month pa lang. Saka ito, anim, 1 month. Ito naman, walo. Mga ano na to, 1 month and a half. Tapos may inahin din kami dito. Ayan. Yan ang itsura ng bahay nila, oh. Tapos may alaga din akong ano, fingerlings. Ay, namiss ko nang mag-vlog. Tagal-tagal ko pinag-ipunan ang cellphone, mga kamannalon. Ayan, fingerlings ako dito. Pakainin natin. Ayan, dami nila. Mahigit 3,000 to.
Tapos may alaga din akong mga manok. Ayan o. Pangkatay. Pag nag-anihan o tagtanim dito sa amin, palay. Yung balak kong maggawa ng ano dito eh, bahay nila dyan oh. Kasi palapit na naman ang tag-ulan dito sa amin, Cagayan Valley. Yan, may Rhode Island kami dyan, yung maitim na ano, malaki. Ay, nakakamiss ang mag-vlog. Tapos, yan, katatapos namin ano, mag-harvest kahapon, mano-mano. Harvest ng palay. Medyo ano, mahina ang ani ngayon. Pero okay lang. Babawi sa susunod. Ganyan naman talaga ang mga ano eh. Mga kagaya kong magsasaka. Bawi-bawi next time. Buti na lang ano, mataas ang kuha sa amin na sariwa. Sariwang palay. 20-30 ang ano, isang kilo dito sa amin. Salamat sa mga ano, bumili. Kasi kahit na konti lang ang ani, nakababawi rin kahit papano. Sige po, maraming salamat sa inyong panunood. Sana subscribe nyo rin ako para ma-notify kayo sa lahat ng aking mga susunod na video. Ang dami pa akong video na susunod na magaganda. Gagawa ako ng ano, floater, yung nakasakay na naglilinlang. Pag nagkukuliglig ka sa bukid, nakasakay ka na, hindi ka na naglalakad. Para naman makaginhawa tayo konti, pagod magsaka. Sige guys, thank you for watching.